So ngayon makalab ay nandito po kami sa fishpond namin makalab. Fishpond po nila mama makalab, hindi po sa amin makalab. So kung nakikita niyo makalab na madami kami, ayan po sa ate. Ayan.
Ay mga kalabs.
Kasi birthday po ni Lia makalab, asawa po ni Kier makalab. Ayan po si Lia makalab.
Ay, makalab.
Ayan.
Mga peta makalab.
Yung ilang baby. Yeah. Tawa lagi ba? Yan po yung birthday girl natin makalab. At kasama namin sila Papa, si Mama, at si Usting.
Ay, makalab.
Ayan.
Hi mga kalabs.
As Papa makalab, gwapo pa rin.
Hi mga kalabs.
Ano na mong style mga kalabs kay
Yung ano, yung handaan makalab, kunti lang at least na masaya kami makalab. Yan, ano yung handa tayo?
pansit na mga kalabs og kuan.
Karne.
Chicken mga kalabs, duha ka buok chicken no.
Chicken.
Ano, ikaw sa ako?
Adobo og kuan na kining ginataan.
Karne, tapos pansit, mga repolyo, mga ingredients yan.
Nga sinugbang isda.
At yung may isda na ano,
Ya.
kung saan ang isda? Budloy. Budloy nga isda, tapos yung mga chicken.
Oh, ya.
Potdara, potdara rin.
Hmm. Hmm. Oh.
Mga kalabo, ha?
Chikiting, oh.
Oh, mga chicken.
Hmm. Dako ko man ako ng manok day.
<laughs>
Gamay man ang inyo day. Ayan.
Gamay po rin yung tuha.
Dako gyud na sila haron.
Ako lang pinakadako.
Ganyan na po kasimple makalab. Kung nakita niyo makalab, wala po dito si Kier kasi nag nagtitiba po sa kanya mga taan.
Daghana ni ay.
At si si Yuli naman makalab nandun sa loob, may ano, may lagnat po siya makalab, may ubo po siya. Ayan po. Yan po yung ginagawa niya. Ayan. Hindi siya, walang gana talaga siya na ano.
So andito kami sa fish pond dahil mag-celebrate po ng birthday ni Lia at alam niyo ba yung pag-celebrate namin na sa birthday ni Lia is ngayon lang din po namin nalaman. Sinabi ni ate, o bigla-bigla kasi nakalimutan din namin mga kalab kaya hindi na pabonggahan yung birthday ni Lia.
Bigla-bigla.
Kaya ayun mga kalab, pagpasensyahan niyo muna kasi napansin niyo po yung nahulog ako sa pamerta namin mga kalab. Na-feel ko na yung masakit dito mga kalab kaya ayun, nilagnat ako dahil sa nahulog ako doon sa aming fish pond. <clears throat> So, ayun po mga kalab, ito po si Lia sa mga naghahanap po kang Care at Lia. So, sila pa din po hanggang ngayon po at andito kami sa fish pond at talagang di namin alam mga kalab na ngayon po yung kanyang birthday kasi di, di, di kasi siya nagsabi. So, anong masasabi mo sa sarili mo na birthday mo ngayon?
Kuan unta tagaan pag kuan taas nga katuigan and kuan na japon and tagaan og maayong panglawas. Para. Og salamat pud sa akong papa pod nga naghatag pud og kwarta og sa akong auntie pod pangpalit og pansit. Ug salamat pud sa inyo te.
Hmm.
Salamat sa inyong tanan.
So, ayan, hindi siya, hindi napabonggahan mga kalab kasi hindi, hindi kasi nagsabi si Lia. Kaya ito po ang ginagawa namin mga kalab ngayon. Nagluluto si ate.
Ng pansit.
Ayan. Pansit.
Luto mig pansit pahaba ng buhay.
Nya manok dayon pang adobo. Ang isa gataan ra na nato kay para laylahi nya na may sinugba.
Hmm.
Limango pa dahil. Ikaw.
Ah, na pa alimango day daghan day taghanda ron.
Yung gagmay mga tuon.
Kalab. Ayan, galing po siya na nagtataan po ng mga bubo niya mga kalab.
Lumang iyan.
Kunti lang yung kuha natin.
Yan lang. Ang dami yun.
Kasi yung palit ka wa. Agol sa pansit.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice?
At siyempre mga kalab, may mga manok po kami dito mga kalab na nagdala po kami ng manok kanina mga kalab, galing sa bahay namin mga kalab.
Isaw dang dugo na magkati adobo.
Ayan, nagchichipin-chipin kami para dagdag panghanda. Ayan po yung manok. Oh, yan, sibog yan.
Priyo! May dito.
Ayan po yung isa.
Tel, tel.
Mm, this road that I am on, I gotta stay here for some time.
Amay.
Di pa ito initin.
Luto na yung pansit namin mga kalabs. Nakalimutan namin yung bihon mga kalabs. Ma.
Na si Bas dahon ni may babaw.
Ang sarap, ikon malod.
Ako rin magkuhan. Sige.
Hubas ang linuto ni ate.
Ako rin magkuhan. Ako rin. Paspasipon na. Kay hi.
Hmm, tara.
Hmm.
Mutay
Ayan, sarap yan oh.
And if you found a way out from the dark, mm, the stories I've been told
So ngayon mga kalab, medyo maluto-luto na po yung ating mga handa dito mga kalab. Ayan na po yung naluto oh. Ayan na po. Ayan, pansit. Yung isda naman to ah, ano, hinuhugasan pa ni ate. Ayan po. Ayan.
Ayan mga kalabs.
Ayan po, ayan ay, ang saan natin, sugba na?
Sinugba. Oh, sugbar na.
Susugba lang daw yan.
as they come and they go. And we have to try and keep up, 'cause this
Yan, may crabs pa dito mga kalab na mga mamaliit. So yan po ay matabalan. Pinili lang namin lahat. Yan ay pangdagdag handa namin yan. Oh, yo, woods. Yan po sila ka. Oh.
Ta, paikan. Payo ko nang nai nai.
Hugis talaga yung kamay niyo.
Nai te ele hugaw na kan. Na pake.
Hmm?
Ito sa putulan na.
Ganyan ka, matulis yun yung mga sipit oh. Uy, ayan ang taba oh.
Tara, dali na ba?
Naka, sige, dulit, dulit. Ana, ana, ana. So, luma. Takbo na. Hmm.
Mga kalab, isugba ko ng isda oh, sa apoy. Sa apoy. Isugba na ko.
Kuya ko no, ni ba ito? Kay, yun, yun ko.
Dili man ako dito.
Kasanduha pa. Yan, uh, isaing na namin yung isang, uh, dalawang isda makalab. So yung dalawa na lang po yung natira, mamaya na lang yan kapag maluto na yung dalawa.
Ito mga kalab, may dalawang niyog tayo para panggata sa ating crabs para medyo masarap.
Tila na mga tirada ba?
Yan, naluto na po yung isa oh. Be, luto.
Guys, ito mga kalab. Ito lang magkagod. Ito yung sangkasangkapan natin para maggata ng alimang mga kalab. Para
Ayos na si Kay.
Oh, man ay tubig.
Ayaw lagi kay paano ah.
Hmm. Oh, binuhog ako ni hurot ng makalab. Makalab ay nahalo na lang namin dyan para si klase makalab. Iisa na lang lalagyan ng lubi. Tuyo.
Matik.
Yung shape natin ngayon sa ate. Ngayon, ngayon na kayo nakikita makalab na may manok, <laughs> paa ng manok, may ulo ng manok, may crabs, may tanglad paa. Ayan o.
Ginataan.
Ginataang manok. At madami po yung mga sili makalab na mga linagay dyan.
Ah, one twenty-five. Okay.
Yan, linagyan ng lubi. Niyog.
Assistant pa oh.
Titikman natin yung luto ni ate makalab. Nga sari-sari. Sakto ra. Maanghang.
Limang gigay na siya santay.
Tapos ang buwan na part, wala na dito no?
Sa propos man na. Hagbong na.
Wasa tabay.
Yan.
Ada ka sa kon ba?
Sobrang sarap yan oh. Oh.
Ano lutoon?
Napa?
Pagkadto.
So ito makalab ay dadalhin namin doon makalab sa bahay. Hahatiin namin nila makalab para makakain din sila doon yung natira doon sa bahay. Tara, Lods. Ay makalab ay naluto na lahat po yung mga handa ni ni Lia makalab. Ito po yung handa makalab. Oh, tingnan nyo, napakasarap yan. Kahit kunti lang yan, masaya na po si Lia makalab. So yan po ay handa po ni Lia, hindi sa amin. So ngayon ay bago magsisimula ng kainan makalab ay mag-pray muna makalab.
Mag-wish ay ka ng istorya ba?
Mag-wish din, mag-wish din si Lia makalab.
Istorya.
So ayan na po si...
Sa isa sa istorya.
So una natin masasalitain si Lia.
Ay, sige, sa ikaw pre.
Oh, ikaw pre.
So, ayun mga kalab, wish birthday po sa aking bunch. So, daghan kayong salamat nga nakaabot pa siya sa karon nga adlaw natawhan niya nga bisan to sa daghang pagsulay sa mong kinabuhi pero aga pud may pasagdan sa Ginoo nga iya gapon may permente giprotektahan, gipaiway sa mga tao mga bautan o unta tagaan siya og maayong panglawas og daghan pang katuigan.
Ay. Ay.
Happy birthday, Bunch.
Salamat. Ay, mga kalabs, ang wish nako kang Lia, tagaan siya taas ng kinabuhi, tagaan siya kabaskog sa kalawasan. Maabot ni ba niya ang iyang mga pangandoy nila silang kinabuhi? Ya, akong kuan sa inyo ya nga magsabot-sabot lang mo kay ana man gyud ang pamilya na away. Pero hinaton ta nga isig pugong lang mo sa inyong mga kuan. Ya, happy birthday, mao ra to.
Sorry na papa.
Lolo.
Happy birthday, Lia.
Ay.
Wala ko kasulti.
Eh,
Tawan ko ninyo.
Bawang, bawang gawa.
Katawan ko nila.
Kata-kata mo lagi.
Happy birthday ni Elia sa kapari sa akong bata nga ikaduha ka manghuran. Mga kalab, pasalamat ko sa Ginoo dako nga handa na ay pansit, ay karneng manok, ay isda nga sinugba. Salamat kayo Lord nga mga grasya nga imong gipanghatag diri sa birthday ni Elia. Amen.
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 Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Marian, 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 birthday, happy birthday,
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, adobong manok pansit ito.
Okay.
Lord, salamat bigda ko Lord kini mga gasa nga imong gipanghatag nimo karong adlaw Lord. Ug labi na sa nag-birthday si Lia ug si Kerr. Salamat. Salam, salamat sa Ginoo nga tagaan sila taas nga kinabuhi, kabaskog sa panglawas ug uban pa nga sa ilang mga kinabuhi nga unta iblis pud sila unta nga naa kanunay silang mga pangita, makita nila ang tanan nga panginabuhian resibo sa kalibutan. Busa Lord, salamat bigda ko kami tanan nakayusa akong mga anak si Francis, si Yuli, si Geraldine, si Marian akong apo nga gwapo, gwapo ug si asa man si Juan Bingbing.
Eskwela.
Oh, eskwela si Bingbing ug akong asawa wala ngipon, katawa lang gyapon. Ug labi na na si Christopher kin mangura na mo na nagpaluyo. Buaw liwat sa akong asawa. Usa, salamat may Ginoo bisag nga ni rami karon gamay rami nakatapok diri, lipay gyapon mi happy, happy, happy birthday.
Amen.
Amen.
Okay.
Okay. Happy, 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 happy.
Oh, sige.
Ano,
Happy
Sa ayawan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ikaw nag-birthday din mo kaon.
Kung nakikita niyo makalab, wala si Giselle kasi pumapasok po sa kanilang school. Si Marian lang nandito kasi
Kirni yan.
Anjay be.
Si, si.
Kadugay po eh, mga
Yun. Namo pamahaw, namo paliw ko.
Mga mga kalab, mga on.
Kanya mo pa be. Kaya kana mga plato.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Mukbang ah, siguro ni Manilo Bihaw.
So ayun makalab, tapos na po yung birthday ni Lia makalab. Ganyan po talaga kasaya kami dito makalab, kahit konti lang po yung handa, at least na masaya kami makalab. O, tingnan nyo sa ate oh. Ayan, sarap buhay, tulog-tulog bago kumain. Ayan po. Ayan po susting.
Ay mga kalabs.
Ayan. At si Kira makalab oh. Ganyan po talaga yung buhay.
Chata og tuba. Oh, tuba.
Bagong tangko makalab, bagong tangko.
sixty forty yan kalab.
Malayo sa sakit, pero malapit sa igit. <laughs> Tuba, yun yung tuba.
Si Papa po yung nagsasanggot makalab, siya po yung...
Sakit pero malapit sa
At baka mga kalab, baka mag, huwag nyo kalimutan, mag-order kayo ng tuba. Dito kayo sa aming tubaan na farm na Tubaan Farm. <laughs> sixty forty ang pangalan po nito mga kalab. Matamis na matamis. Pero yung sinasabi ni Kir, totoo yun.
Ayan po si Papa makalab. Siya po yung nagsasanggot talaga sa para makakuha ng tuba makalab, gagawing suka.
At tubang pa, tubang.
Yan ay bago pa lang yan. Ayan po. At sila, ayan po si Kulot.
Papalobiloy. Na, gamay kayo eh. Lubo pa, na sanggutan na.
Pakita ang biranda ba kanindot?
Ito pala yung bahay nila mama makalab, bago makalab no. Ayan, nakapris, napaka-presko talaga. Ayan, sarap ng buhay talaga dito. Humihiga ka lang tapos yung hangin pumapasok dito. Parang may aircon. Hindi na kailangan talaga, hindi na kailangan talaga makalab na ano, bumili tayo ng Arctic pan kasi napaka lamig dito. Oh. Kahit sobrang init.
At hindi na rin kailangan na maligo na swimming pool mga kalab. Ay, pwede ka na rin tumalon kung gusto mo
Oo.
Oh, ano dito?
maligo dyan. Oh.
Bakante dito. Yung entrance dito, palang limang piso. Libre kagat.
Limang piso sa tuba, twenty no?
Oh, twenty.
Ah, twenty pesos pala mga kalab.
Ayan po. Ayan oh, makikita mo yung mga tao doon dumadaan. Kung may tao na dumadaan dito, kung may mangnanakaw, makikita mo lang kasi klarong-klaro mo talaga oh, yung area mo.
Kung gusto mo ng niyog o buko, kapag naliligo ka dyan, akit ka lang dyan.
Oh, dyan lang.
Oh, malapit lang yan oh.
Walang, walang magagalit, libreng paak sa bukot lang. <laughs> Oh, libre kayo.
Oh, tingnan nyo.
So ngayon po mga kalove is medyo nagtambay muna kami dito sa fish pond po nila Mama Bibi at pasensya kung hindi ako maka, kung, kung hindi niyo ako madalas nakikita sa vlog na ito dahil <clears throat> yun nga talagang ang lakas talaga siguro ng pag-epekto ng aking sa likod nung nahulog ako doon sa may pamerta namin sa fish pond. So hindi ko kasi siya na-feel agad. So ilang days ko siya bago na ano kasi sobrang sobrang sakit po ng likod ko dito mga kalove, oh, sa bandang dito. Kaya ngayon ko lang siya nalaman mga kalove na kaya pala nagkaganito ako sa sobrang sakit ng katawan ko dahil nung time na nahulog ako. Kaya ngayon po mga kalove, medyo naging okay na siya dahil hinilot po ako ngayon dahil minasage ako ni Leah. Ang na-feel ko na lang po ngayon ay medyo pag tumatayo ako is para akong nahihilo. Ayan. So, inano po dito ni Leah tapos meron siyang mga may mga laman dito na bumubuo. Kaya yung inano niya dito mga kalab, hinilot niya dito at sa wakas okay naman po. So ayun mga kalab, ngayon po ay uuwi na po kami at talagang kahit na maliit lang talaga yung handaan dito sa amin mga kalab, nakasanayan na po namin. Basta kapag dito sa fish pond po nag-celebrate po is talagang napakaganda kasi yung fresh air po na malalanghap mo is talagang masarap sa feeling kasi 'di ba maaliwalas. Kaya ayan, nakapag-celebrate naman po kami dito sa fish pond mga kalab, sa fish pond po nila Mama Bibi. Nakakamiss mga kalab yung mga ganito ba, no? Ayun no, fish pond. Ayan. So ngayon is uuwi na po kami. Sasakay na po kami ng bangka. Uuwi na po kami.
Para makay load, manawag na mo ito.
Ay, payong yan!
Ano ba ikaw?
Kaya latay pambot daw. Ada porto. Sibog yan, kay pawiray mati yan. Pawiray.
Kaon man eh.
Ano mo sa nina, Yol?
Narate.
Francis Lugiro.
Patag ka nagbay sa gatos.
Mangyari man nila Pino.